Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at welcome na naman po sa ating pong sumada sa petsa. Ngayon naman po ay susumada po natin ang ating petsa para po ngayong October twenty-two, twenty twenty-four. Uh, sa lahat po natin mga subscribers, sa mga viewers natin, sa mga bago pa lamang po natin mga viewers dyan, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayan, umpisahan po natin ang ating sumada. Dito po tayo sa October. Ayan, ten pa rin po tayo dito. twenty-two sa ating petsa, twenty-four sa ating taon. At ayan, simplify muna natin yung mga numero natin dito. Ayan, one plus zero is one, two plus two is four, uh, two plus four is six. Dito din po sa bandang gitna. one plus four is five, uh, four plus six is ten. Ganun din po sa bandang baba, five plus ten is fifteen. Yan naman po yung unang numero natin, meron tayong fifteen. At sa ating kapares na numero, dito pa rin po yan. Combine lang natin yung tatlong numero natin dito. one plus four plus six is eleven. Yan naman po yung kapares nating numero, meron tayong eleven. At meron na rin po tayong kombinasyon dito. Pwedeng pwede na po natin yung matayaan. eleven fifteen or fifteen eleven. Ayan, pwedeng pwede na rin po yan. Uh, two digits po yung mga numero natin, kaya simplify lang muna natin yan bago natin isumada para mas marami po tayong mga numerong pwedeng pagpilian. Ayan, dito tayo sa eleven, one plus one is two. At dito po sa fifteen, one plus five is six. Ayan, two at saka six, yan po yung ating isusumada. Unahin natin ang two. Ayan, kukunin muna natin itong eleven. Sumada eleven, one plus one is two. Pwede rin dyan yung twenty, sumada twenty. two plus zero is two. Pwede rin yung thirty-eight, sumada thirty-eight, three plus eight is eleven. At twenty-nine, sumada twenty-nine. two plus nine is eleven. Uh, dito naman po sa six, kukunin muna natin yung fifteen. Sumada fifteen, one plus five is six. Pwede rin dyan yung thirty-three, sumada thirty-three. three plus three is six. At twenty-four, sumada twenty-four, two plus four is six. Ayan mga idol, at yan po yung mga numero na nakuha po natin na pwede natin pagpilian sa atin pong sumada para po ngayong October twenty-two. Meron po tayong two, eleven, twenty, thirty-eight, twenty-nine, six, fifteen, thirty-three at twenty-four. Ayan, rumble lang po natin yung mga numero yan. Pipili lang po tayo kung ano po yung mga nagustuhan po natin, mga kursunada po nating mga numero. Ayan, pili lang po tayo, rumble lang natin sila. At sa ating sample, kinuha naman natin dito yung thirty-three, thirty-three, eleven, Then twenty-four, twenty-four at saka two. Then twenty-nine, twenty-nine, fifteen. Ayan mga idol, yan po yung ating mga sample, mga numerong nakuha sa ating pong sumada ngayong October twenty-two. Ayan, meron tayong trenta y tres onse, twenty-four dos, at twenty-nine quince. Ayan, mga sample lang po natin itong mga nakuha natin dito, at kung okay naman po sa inyo, nagustuhan niyo po sila, pwede, pwede rin pong matayan yung mga yan dito sa inyong pong mga lugar. At pwede rin po tayong magdagdag o makakuha dito sa taas sa mga naka-encircle po natin mga numero. Kayo na lang po yung pumili kung ano pa po yung mga nagugustuhan po natin mga kombinasyon. At ayun mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong October twenty-two, twenty twenty-four. Maraming maraming salamat po.